Magandang hapon mga bossing. Uh, sinimulan na namin yung project dito ni Idol sa ba, ano, Angono. Ito yung box poles na kinakantuan niya mga bossing.
Trabaho talaga ang box poles. Eh, hindi naman kasi ito gutter kaya medyo maraming ano, baitang pa kasi Banawe type. Ah, ayan ang project ni Architect Lawrence na mahilig sa box poles. Wala na tayong magagawa mga idol at yan ang kagustuhan ng architect.
Ang kapal pa niyan, Dol.
Kapal nga eh. Kanina pa nga yung kamay ko umaayaw na eh.
<laughs>
Kagupit eh. Yung kaliwa nga natin, oh, umano na, sumusuko na kakagupit.
So, andyan yung Erwin, pre.
Kaya nga eh, sumusuko.
Ah.
Cutter natin to.
<laughs>
Sumusuko na eh.
Yung kaliwa'y kumana na.
Sumusuko na yung mga gunting eh.
Yeah.
Kahapon lang, sumuko na yung isang
Ay, stainless ba naman ginawa natin kahapon eh?
stainless.
Ang dami rin nun.
Ah, more than one, no?
More than one.
Baba mo to eh, kabila yan. Yan talaga ang buhay ng mga latero. Ulan, init sa maghapon. Hindi ka pwedeng sumilong.
Yun eh.
May kanta yan eh. Tulad ng isang ibon, latero sa bubong.
Anis.
Ulan, init sa maghapon, hindi ka pwedeng sumilong.
Yee!
Diba? May kanta yan dol eh.
Lupit na idol nyo. Sabi ko sa inyo eh, hindi lang magaling to magkanto si Idol Marlo.
Oh, mga ano kaya, mga dati mga idol, mga ano, ano, music lover ako.
Singer din pala to mga bossing. <laughs>
Kaya minsan pag yung mga kanta ng mga latero, alam ko na yan, parang ibon lang tayo mga idol. Alam niyo mga ibon, dumadapo lang sa taas ng bubong, kami rin. Yan ang trabaho ng latero. Kaya tulad ng isang ibon, latero sa bubong. Yan lang ang buhay mga idol, kasi pag sineryoso mo, yung isang bagay, lalo, halimbawa itong ginagawa namin, pag sineryoso mo, ang sabi nila tumatanda daw. Bagay ako, matanda na ako mga idol, fifteen eh. Pero no province.
Ito mga bossing, bali lalagyan to ni Idol ng tupi para yung sa pag dinugtong, hindi nakaangat, hindi nakaawang-awang. Bukod sa rivet, may tupi mga bossing.
Yan mo dol. Yan mo dol, yan. Babali lang to mga idol.
Narito ba yung kanta ko?
Record.
Wow!
Ito pala mga bossing, eh, diretso to sa Separlins. Dos, dos yung sukat na ito. Para pagka nagsiling, yung may-ari, eh, may pagkakapi, may pagkakapitan na yan.
Indirect ang tawag niya, indirect. Takip ito na sanipa na tinatawag namin box tools.
Okay.
Okay ah.
Ayan na.
Yama.
Tingnan natin kung mabubuo ba.
Kalang mo dyan yung ano.
Ayun, mga bossing, oh.
Barina. Barina.
Sakto.
Riveter, pogi.
Tulad ng isang ibon,
Ayun, tuwid na tuwid, boss.
latino sa bubong, unang ginit sa maghapon. Ito yung nosing na forty-five. Yung kabila mga idol. Kili-kili. Baliktad. Kung tawagin ng mga latero natin.
Shout out sa welder namin.
Uy, kapoy man, oy.
Sige pa, pasok pa, Chad. Pasok pa, Chad.
Sige, pasok mo. Sige. Ganyan talaga, matigas yan, Chard. Lumalagitlit din ang ngipin mo, Chard, ah.
<laughs> Pati, pati ngipin, mumupwersa.
Sa sobrang... Oo, lumalagitlit din eh. Sa sobrang tigas. Ah, naramdaman ko eh.
Kung mapapansin nyo mga bossing, napakalaki niyan, yung box poles na yan.
Max Bulls.
thirty-six yata sukat na ito. thirty-six inches mga boss.
thirty, thirty.
thirty lang ha.
Kaya lang, Dol. May sumabit, ayun, oh.
thirty na point six ang kapal.
Sabit, oh.
Tirando sa baba pala, no? Ay, hindi.
Ano to? Kaliwa? Eh, tama lang to. Sumabit lang to.
Ito yung sa kantuhan mga bossing. Meron pa itong bali, may kilikili pa to.
Yun.
Babalian pa to ni Idol sa kilikili.
I promise.